ato ang tanawang yun umayo ha ang iyang iingon buhat na kini so kung saan man kining bupulong nga na kini na iyang ipabuhat ang serimonya sa pagpikas pikasapan wala kayo siya mag nga pag prayer meeting ramo wala siya mag-ingon na anak wala siya mag -ingon lang nga pag prayer service ramo pag Bible study ramo wala siya mag-ingon na anak national and private prayer lang sulod sa imong kwarto wala man siya mag ni anak si Brad uh, Aaron Cook na or Cook na mag-ingon siya in the Eucharist, it is all about heaven touching earth. It's about heaven touching earth. It is an encounter between the divine and the worldly. Diya sa misa gaabot ang Dios non o ang kalibutanon. Sa misa pinaagi sa tinuray presensya sa Ginoo sa Kristo ang langit non nga aspeto kag ng Dios non nakigtagbo sa tawhanon. Wala nga bulahan kaayo tani ini. Eh. Wala gilain nga relihiyon o mga tao na hatagan o ingo-inig ka privilehiyo kaysa mga katoliko. Adunay konkretong panagtagbo, biya mo sa mga iklasiyas panagtagbo, real encounter, not symbolic. Dili simbolo, kundi dili nga pagtagbo of the divine and the worldly sa tauhanon o sa Diyos nun. kini ya, kinis yung kinatibukan nga kasaulugan sa Santos ng Misa, nga nagtagbo ang Dios nun o ang kalibutan mandato mismo ni sa atong ginong Kristo, ang nahitabo sa misa o kakasawulugan sa misa, dili lang ni ordinaryo nga bugna sa simbahan. Dili ni sugo sa obispo, dili ni sugo sa pare, dili ni sugo sa Santo Papa. Ang kasaulugan sa Eucharistia, di inakitakbo si Kristo sa tinuray ng presensya niya, kasuguan niya ni mismo. Now, asa man ito ni Mabasa. Sa Ibanghilyo ni San Lucas, chapter 22, verse 19, maunis niya ang konteksto ni ini maung ang katapusan panihapon. During the Last Supper, uban sa iyong matilunan, iingon sa Yesus ni sa Pan, dipikas-pikas niya kini o gihatag nga to sa mga tinunan o miingon, kini akong lawas, kananin yung kini. Buhat kini aron paghandom kanako. There was a mandate already, nga buhat kini aron paghandom nako, na usamay iyang ipabuhat aron paghandom. Ang seremonya sa pagpikas-pikas sa Pan, ang Eucharistia, mandato niya ini Kasuguan, Mauna nga ang paghimo ni sa Santos nga misa, dili lang ni kay obligasyon. Mitang bukta sa misa, dili tungod lang kay obligasyon. Usa ni ka partisipasyon o pagsunod mismo sa kamanduan sa tubig ng Kristo. Buhat ang ini aron paghandom nato. Now na, ato ang tan-aw ang gidumayo ha. Ang iyang giingon, buhat ang kini. So kung man kining bupolong nga kini nga iyang ipabuhat ang seremonya sa pagpikas-pikas sa pan. Wala gyud sa magingon nga pag prayer meeting ra mo. Wala siya mag na anak. Wala siya mag lang uh, pag prayer service ramo, pag Bible study ramo, wala siya mag na anak. Never gano si Kristo nga uh, personal and private prayer lang sulod sa imong kwarto, wala man siya mag ni anak. Ang paagi sa paghandong klaro kayo, ang iyang ingon, buhat na kini aron paghandong kanako ang seremonyas, mahitungon sa pagpikas-pikas sa pan. Kaya, diya sa uh, ikanuhang pagbasa nato karon kung nahinom mo, kung nagkapaminom mong maayo, Mauni ang testimonya na ang Eucharistia gisunod ni sa unang mga apostoles, unang mga magtutuog sa mga apostoles. Sa ato ang second reading, gikan sa basahon ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 11, verses 23 to 25. Klaro kayo nga si San Pablo ni Ingon. Maukini ang pagtulunan sa ginoo nga akong nadawat. Wala yun ni Ingon si San Pablo. Mauni ang pagtulunan sa mga tao na akong nadawat. Iyang iklaro, maunay ang pagkulunan sa ginoo nga akong nadawat ug nga akong ibilin diha kaninyo. May siya sa pag-ingon Nga ang ginong iso sa gabi nga gitugyan siya, may kuha pan, kuman magpasalamat sa Diyos, may pikas-pikas ni ini o miingon, kini ang akong lawas nga gihatag kaninyo, buhatag kini aron paghandong kanako. Gipadayon sa unang mga magtutuo gipadayon sa mga apostoles ...og hantod karon gipadayon kini sa simbahan ng Katoliko ang pagsunod sa mandato o kasuguan ni Kristo nga mao ang seremonya sa pagpikas pikasapan nga nahitabo sa ato karong panahon pinaagi sa selebrasyon sa Santos nga misa no nganong padayonon magindi siya tungod kay gawas nga kini mandato sa atong sa Kristo gibutang pud dire nga diha sa Santos nga misa atong naambitan ang tinuuray nga pagkaon nga naghatag sa kinabuhi. Sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 6 Verses 32 to 51, ang ato ginawa sa Kristo mismo ang ningon I am the living bread. Ako ang buhing naman nga naghatag sa kinabuhi, gagikan sa langit. Si Bisan Kinsa, nga mukaon ni ining maupan, magpuyo din ni kanako, o makakaton, o makaambit sa kinabuhi nga dayon. O ang pan nga akong gihatag aron mabuhi ang kalibutan, mao mismo ang akong unod, ug ang akong lawas. Why we need the Eucharist? Aron mabuhi ang atong kalag. Si Santa Teresa sa Calcutta, miingon siya, "The Eucharist is the food for the soul. Without it, the soul dies." The Eucharist is the food for the soul. Without the Eucharist, our soul dies ang importante kayo di ay ang pagtambong sa misa. Dili lang kay mandato ni Santo Ginoo, Ko dili pinagi sa misa atong naambitan ang tinuturay gyud dalawas ni Kristo nga naghatag og kinabuhi. Klaro kayo ang sa Santos. Ang Eucharistia mao'y pagkaon sa kalag. Nga kung wala ang Eucharistia, ang kalag nato mamatay.